Ayan, punta tayo sa Chrome. Is type on youtube.com. Tapos, dapat naka-desktop site to guys. Ayan. Itong tatlong tuldok sa gilid, ayan, naka-ano siya. Yung desktop site naka-check. Ha? Ayan, i-click tong profile natin. Ayan, palakihin natin para makita. Click your channel. Ayan, i-click ang customize the channel. Punta tayo sa YT Studio. Ayan. Ayan, click natin tong content. Ito, parang video na design. Ay, hindi. Ito. Oh, parang video. Itong sa taas ito. Ayan, content. Ayan. Tapos, pumili ka ng mga videos na lalagyan mo ng end screen. Ayan, ito. Ayan, ito. Pwede ito lagyan. Ayan, click natin yung parang lapis. Ayan, ito pwede ito lagyan guys. Ayan, i-click natin yung ito. Ayan. Pili tayo dito sa mga video natin. Ayan.
Oh, ito. Ayan, nakalagay na siya dyan guys. Oh, ayan. Ayan. Kung, ayan, ilagay nyo kung saan nyo gustong ilagay. Pwede dito sa taas, pwede dito sa baba. Ayan. Sa akin dito sa baba. Gusto ko sa baba. Ayan, itong isa. I-ano din to, i-adjust. Adjust natin. Ayan. Ayan, pili tayo dito sa select a specific video. Ito. Ayan, pili dyan. Ito na lang. Ayan, nakalagay na siya dyan guys. Oh, ayan. Ayan, dalawa na siya dyan. Tapos, i-click ang save. Ayan, ganun lang guys. Maglagay ng end screen. Ayan, i-play natin tong video guys. Oh, itong YouTube. Punta tayo sa profile natin sa YouTube. I-view natin yung ano. Tingnan natin yung videos na yan, ito mga videos. Ito yung video na nilalagyan natin ng end screen. Ito. Ayan, tingnan natin dito sa last ano. May end screen na nilalagyan natin kanina. Ayan. Ayan, lalabas siya. O, ayan. Ayan yung end screen niya, guys. Yung dalawa sa gilid. Ayan, ganun lang yan kadali maglagay ng end screen, guys. Ayan, thank you for watching.
You in the street and you kiss me.
Ayan, thank you for watching.